Shout out dyan sa mga kapwa butcher ko na gusto mag-apply dito sa agency ko. Hiring ngayon yung agency ko kaya mas maganda kumpletuhin nyo na ngayon. Yan ang mapapayo ko sa inyo, kumpletuhin nyo yung requirements nyo. Kasi pag apply kayo na hindi kumpleto yung requirements nyo, medyo mahirap, matatagalan kayo. Tsaka mahirap yun mga butcher kasi nga sa daming hinihingi ng mga requirements ngayon ng agency, dapat talaga pag mag-apply kayo, ready na kayo para siguradong masikaso kayo, masikaso kayo. Kasi nga pag ganito, wala kayong mga requirements, maghahanap pa kayo, babalik ulit kayo sa agency. Yun, matatagalan yung pag-apply nyo. Kaya yun ang pinakapayo ko sa inyo. Bago kayo mag-apply, kumpletuhin yung requirements nyo. Alam nyo naman yung mga requirements eh. Tulad yung mga ano, yung certificate, yung ano nyo, birth certificate na ano, para yung papuntang abroad ah, hindi yung mga sabihin nyo, naglo-local, nag-ano lang kayo, nag-apply lang kayo dyan sa Pilipinas. Yun ang alamin nyo. Kahit yung N B I na N B I clearance na pang para sa ibang bansa, kasi kailangan din yun, iba rin yun. Birth certificate natin, diploma natin, kailangan pupunta kayo sa agency, kumpleto na kayo ng mga butcher para magpasa na lang kayo doon, mag-fill up na lang kayo ng biodata nyo doon. Yun, payo ko sa inyo mga butcher. Kaya yun ang pinaka-best. Yung mga nagsisend naman ng resume, yung mga malalayo, try nyo lang din mga kabutcher kasi nga, ang priority ng agency namin talaga ngayon, yung mga, yung pumupunta lang talaga ng agency. Yung tinatawag nilang walk-in talaga, yun ang priority nila. Kaya itong video ko na to, bigay lang ng inspirasyon sa inyo kung gusto nyo talaga mag-apply. Yung mga dati kong video na mga dinelete ko dun sa ano ko, sa ano, marami akong tips dun din eh. Marami akong mga pinapakitang video sa inyo, lalo na yung mga, yung mga nasa wet market lang, public market lang, kasi nga bigay lang ng inspirasyon sa inyo para pagdating nyo dito, for example, alam nyo na yung magiging trabaho nyo kasi nakikita nyo ako eh. Di ba? Tsaka makikita nyo yung kung anong trabaho dito, basic na basic lang. Kasi pag nandito na kayo, matitraining kayo, kahit hindi nyo kabisado yung tupa, kambing, pagdating nyo dito, mabilis lang matutunan nyo mga kabutcher. Kaya yun din ang mapayo ko sa inyo. Kaya tuloy nyo lang mag-apply, huwag lang susuko kasi nga, malay nyo, di ba? Tulad sa akin, galing lang din ako sa palengke.
Ronaldo, finishing pare, okay?
Yes. Okay, start, no problem. I'm making video, okay?
See, if have time, little making burger pare, two three kilo.
<laughs> Yes. Chance looking. Okay?
Check, huh?
Yes.
This is the all of uh, New Zealand beef burger finish pare food.
Yes, yes.
Inside have too much item, na?
Yes, yes.
Three kilo enough pare, then balance tomorrow making, okay?
Okay.
Yan pala yung bisor ko dito mga butcher. Hindi yan kalahi natin ha. Galing yan sa ano, Nepal. Natusan ako magawa ng ano, isa pang marinated na ano, burger. Ito, tatapusin ko lang to. Kaso lang kunti na lang yung oras, kaya minamadali. Kaya yun, ulitin ko sa inyo, pag pumunta kayo ng agency, pag mag-apply kayo, mas maganda kumpletuhin yung requirements nyo. Kasi ako dati, na-rush, na ano rin talaga ako kasi nga, for example, wala akong passport pa, nag-apply ako dati. Hirap, tagalan ako, almost mga ten months din ata ako nagantay kasi nga, ang dami kong nilakad pa ng mga papel. Tulad yan ng N B I clearance na pang ibang bansa. Yan, pila-pila pa. Tapos ngayon naman, ano daw yun eh, yung parang appointment online. Kaya hanggang dito na lang mga butcher. Sana may matutunan kayo. God bless.